Marami rin po kasi tayong experience, kayo din po siguro, na yung mga iilan na walang disiplina, biglang sumisingit, liliko ka sa kanan, biglang o-overtake, bubusina pa. Kaya medyo na-highlight lang po. Pero ako po ay naniniwala na mas kakaunti naman po yung bilang at marami pa rin po disiplinado. So, kailangan lamang po siguro i-reorient sila, i-educate ng tama. At yan po ang i-address po nitong Motorcycle Riding Academy natin. Lahat po, kahit hindi pa po marunong, mas maganda nga po, matuturuan sila ng tama sa simula pa lamang. Pero ito po ay open din sa mga meron na lisensya at nagmumotor na. At uulitin ko po, ito po ay libre. Wala po kayong babayaran. Hindi nyo rin po kailangan magdala ng motorsiklo dahil nakita nyo, marami pong nag-donate ng motorsiklo sa atin dahil siguro nakita nila yung kagandahan po ng ating inilunsad na proyekto. Ang kailangan na lamang po nilang dalhin ay helmet at yung mga safety gear tulad ng mga pads para po makapag-enroll sila dito at ma-train sila. Kompleto naman po yung facilities natin. May clinic po tayo dito, mag-a-assign po tayo ng medical personnel. Meron din pong CR at shower area. So, kompleto po at siniguro po natin na kompleto ito. Ako po ay hihingi ng paumanhin, medyo na-delay po itong paglulunsad natin ito dahil ang ginawa po natin dito ay by administration lamang. Ang gumawa po nito ay mga empleyado lamang ng MMDA, hindi na po natin ito ikinontract out. Ganon din po yung ating mga office, yung classroom, ay gamit po ang mga container vans na ginamit po na quarantine facilities noong pong pandemya. Ngayon pa lamang po namin bubuksan yung online registration. Ang una po namin gagawin ay empleyado po muna namin para matest muna po namin, mai-adjust pa yung mga module natin, ma-critic nila para mas ma-improve pa na po natin, para pag-open po natin sa publiko ay mas refine na. Kausap ko nga po kanina yung mga motorcycle riding group. Ang balak namin middle October, i-open na natin to. Meron po tayo na nagpapagawa po tayo ng certificate na i-issue sa kanila at mag-i-issue po tayo ng badge para pwede po ipin ng mga ating mga kababayan na graduate. Kausap po natin yung mga ride-hailing app at bibigyan po sila ng prioridad sa employment yung mga graduate po ng MMDA GSIS Motorcycle Riding Academy. Tayo rin po ay nakikipag-ugnayan sa TESDA para po ma-accredit itong ating Motorcycle Riding Academy at magamit din po sa pagkuha ng lisensya.